Let's go!
Japan, Japan!
Yan, at dahil miss natin ang pagkain ng Japan, kaya ngayon, tatry ulit natin kumain ng California Maki, uh, beef gyudon, ano ba to?
<laughs> Japan, Japan! <laughs> Next. Yun, oh. Wow, isa pa, oh.
Uh, combo na tempura and ramen.
Combo. Oh. Ramen.
Yan, kaya tara, kain na tayo! Hello mga kabarangay! Na-miss niyo ba ang Japan? Ako, miss na miss ko na ang Japan, pero dahil sa wala akong budget, dito muna tayo pupunta sa Gala Food Park, no? Ito ay Japan Feels, no? Makikita natin dito ang iba't ibang pagkain na galing sa Japan or lutong Japanese. Kaya tara, tignan natin at tignan, uh, check natin yung loob para makita natin kung ano ang meron dito sa Gala Food Park. Tara! Merong information center dito. Ayan. Information center na kung saan kailangan mong mag-register. Muna, magre-register muna tayo para magkaroon tayo or mag-rent tayo ng yukata. No, yung yukata, ito po yung yukata. For only one hundred pesos nga ay makakapag-rent ka na sa kanila ng yukata. Pwede mo siyang magamit ng buong stay mo dito sa Gala Food Park. Ayan, so tutulungan ka ni ate magbihis para talagang mukha tayong Japanese. <laughs>
Salamat, ah.
At eto ka nga, super enjoy na enjoy ang mga friend ni Mommy. Kaya nakita nyo naman, super outfit sila. At talaga namang feel na feel nila ang kanilang yukata dress.
Kung mapapansin nyo ay uh, wala masyadong tao dahil uh, maaga kaming nakarating dito. Ang opening nga pala nito ay eleven A M kapag Sunday to Thursday hanggang ten thirty P M. Pag Friday naman to Saturday, eleven A M to eleven thirty P M. Meron nga pala silang uh, roof deck dun sa twelfth floor. Open naman sila pag Friday to Sunday lang. Uh, four P M ang hanggang twelve A M.
Oo. Ano? Ayun na ba yun? Nadadala namin agad?
Naka-account po kayo dyan?
Sa Hokkaido.
Sige ma'am, gagawa ko kayo.
Dadala ko. Dagdag na lang ako ng Japanese makeup.
So, food park talaga, as in iba't ibang uh, pagpipilian mo dito. Marami mga noodles, mga Korean, Japanese, Chinese food. So, eto naman, Chinese food. Ay, nasaan sila? So, ito pwedeng hiramin to hanggang mamaya. Susuot lang, ganon. Pag may food na. So, kahit saan pwede kami umorder, ganon. Gusto niyo ba dito tayo? Or, ito, Japan feels talaga, oh.
Ito po yung hanggang eight percent po eh. Ito po ten percent po.
Yan, oh, ganyan, oh.
Oo.
Tayo sa nakaupo.
Dito na lang kayo, ma'am.
Kaya, kaya nyo naman nakagano, di ba?
Kaya ba niyong nakaupo or naka-Indian seat or...
Ano ba yan? Minsan lang naman.
Okay.
Bali dito sa lugar na to, sa bandang dulo, may makikita kayong mga parang mga private rooms or V I P rooms. Yan po ay libre nilang pinagagamit. Sa loob ng isang oras at kalahati, pwede kang mag-dine in dyan for free. So kahit saan ka umorder, pwede kang gumamit ng kanilang mga private rooms.
Wow, thank you, Kuya. California Maki, domo arigatou gozaimasu. <laughs>
Wow.
Tinuruan ako ng apo ko pero nakalimutan ko.
Oh, naku, hindi ko matuto doon.
Yung hapon, yung sa'yo, sa ano,
Ito.
Domo arigatou, gumastos ka.
Talaga? Ah?
Ikot-ikot.
Pagkatapos nga naming magkainan at mabusog, ayan, kanya-kanya na silang aura.
Ano mag-start?
Hindi na nakaantay dahil sa dami ng Instagrammable place or spots dito sa Gala Theme Park ay talagang super nag-enjoy ang ating mga mommies. Kaya ayan, makikita mo sa pictures, ang gaganda talaga ng kanilang mga kuha. May roof deck pa to kung saan napakaganda rin, kaso hindi lang siya open dahil ito'y open lang pag Friday to Sunday only. Ang Gala Food Park po ay located sa Hongji Gardens, Lot four, Block two, Super Block A, C B P one, Pasay City, or i-search nyo po sa Google. Yun lang po mga kabarangay. Thank you for watching!